So ayan, nandito na kami. Ang daming nakabarada sa sasakyan dito sa ano, kay Rosmar Pares Overload oh. Daming tao yan oh, daming sasakyan. Talagang parang dinudumog ah. So pasok kami sa loob yan oh. Rosmar Pares Overload.
Para may parking pa sa loob.
Pwede, pwede. Yan, pasok daw.
Tayo pinapinigilan.
Ayan, papasok na kami sa loob ng Rosmar Pares Overload. Ang ganda dito, par. Yun oh, may palaro, kitang-kita mo na agad oh. Ang dami yung sasakyan oh.
Sasakyan lang marami.
Ay, puno pare yung mga cottage pare. Pila pare, pila.
Pare yan naman nasa loob.
Pare, pilang pila.
Lagi mo Baka mawala.
Si Rosmar.
Wala, ang liit naman ng motor na hindi ka pwede umiikot na yun.
Walang par down par. So ayan, dito na kami sa Rosmar Pares Overload. Grabe.
Ibang klase tayo, dito po tayo nag-park sa loob.
Wala kaming maparadahan. Ang ganda par dito. Solid oh, may daming tao din dito.
Susunod ba ako ng coke?
Saan kaya kami paparada dito? So yan, bababa na kami. Dito na kami sa Rosmar Pares Overload.
Nandiyan si Namawi. Ayos lang.
Yeah!
Yan, dito siya sa Rosmar Pares Overload.
Yeah. I come to eat sabaw.
Sabaw!
You eat?
You want?
Yeah. Sabaw.
Sabaw!
Yeah! What's up? What's up? What's up, guys?
Shout out Kamahika TV.
Right here. Shout out to Maika TV.
Yeah!
Kamay, Kamaika TV.
Ah, yeah, <laughs> Nice to meet you, nice to meet you, my man.
Kamay ko, kamay. Okay, Bro. Yeah, thank you.
Morris TV, Morris TV.
Yeah, shout out to Morris TV, guys.
Yeah.
Let's go. Yeah.
Shout out to Papa Kier.
Yeah, Papa Kier. <laughs> Let's go, guys. <laughs> Hoy!
Diwata ng Chao.
Diwata ng Pasay.
Ito, diwata ng Patay.
Oh, diwata ng Patay. Oh, I didn't know here is nice, galing, ah, nice.
Yeah. Nice outfit, nice outfit.
Is that real? <laughs> No.
Can you touch? Can you touch it?
No, I see inside. No. <laughs> Nice one.
Already finished eating?
Yeah?
Already finished?
Yeah, I eat a lot.
Yeah.
You finish eating?
No, already, kararating lang namin.
On the English,
Dugo, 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 dugo.
Ayoko na, ayoko na,
I don't understand. English, please.
Nosebleed, nosebleed.
Oh. You're on the line.
Yes.
Binabanan ko to, men. Pabili sa pakubos sa sabaw.
Andito si Asa ng Sabaw. Asa ng Sabaw?
Where's the nut?
This is no, this is just a basketball.
Okay.
Tapos, same lang din. Yeah. Diwata. Siya, hamunin natin si Asa ng Sabaw.
Asa ng Sabaw.
Sa basketball. Yan. Are you ready to fight with me?
I fight you. Let's go, bro.
Yo! Papa Care! Oh?
Hey, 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 it's a prank!
What's that?
Ayun, ang haba na ng pila simula dito hanggang doon. Dito sa Rosmar Pares Overload. Dito lang yan sa may Calauan, Laguna.